Oh, ay, papakita ko sa inyo. Wait lang, ha. Oh, eto mga post, pakita ko. Ayan, oh, nag-post ako nito sa Facebook. Ayan, nag-post ako niyan. Oh, tapos yung post ko nga, ayan, oh, ang post ko, hi sa friend, ayan, oh, hi sa friend ni Sas na si Bobong Lipunan. Nagalit na galit sa kanya ngayon dahil pinagtawanan ang kabobohan niya sa diskusyon nila ni Banat By. Saan kaya natin o saan natin i-reimburse tong gastos natin dito? Yun ang post ko, ha. O, ayan, papakita ko ng buong buo. Ayan. O, tingnan nyo. O, so yan yung post ko. O, nakita nyo kung anong caption niya. O, di ba? Sabi niya, o, di ba? Bumingo ako. Lol. Bumingo daw siya. Naisahan kayo ni TP sa kakakamkam. Anak ng tinapay. So, kinapture niya ito. <laughs> At mukhang feeling ni Tarantado, eh, updated ito. Eh, sabi ko nga sa inyo, ganyan kahina ang kukote nitong gunggong na ito. Oh, kita mo naman siguro na ang haba-haba pa ng buhok ni Sas dyan. Eh, di ba maikli na nga yung buhok ni Sas ngayon dahil Chinese spy na siya? So, ang haba-haba pa ng buhok niya dyan. Sabi ko, hindi, alam ko merong bobo na tao, pero ibang klase ang kabobohan talaga nito ni Bobong Lipunan. Oh, oh, tragis yan. Bumingo daw siya. Oh, akala niya updated to. Akala niya updated, mga bossing, itong ipinost natin na yan. Sabi ko, tapos nag-reply nga dyan si Sas eh. Tawa ako ng tawa, sabi ko, ibang klase talaga. Sobrang bobo talaga nung sabi nga niya, hindi daw siya nagsasalita ng bobo kahit daw sa mga estudyante niya. Siguro sasabihin na lang daw niya mahina. Ay, hindi. Sobrang lakas pa pag ginamit ko yung mahina sa'yo. Hindi ka mahina, bobong lipunan, bobo ka. Kaya nga eh, Bel Arnaiz, nasa China si Sas, eh, pucha. Ano yung umuwi siya para lang kumain kami? Tapos babalik ulit siya sa China. Tanga ka ba? Sobrang ano, sabi ko nga sa ito si Bobong Lipunan, pag meron na amoy na mabantot yan sa paligid niya, iisipin niya, nako may ano, malamang sa malamang baka nilalason na ako nitong mga banateros. Sobrang gunggong talaga, sabi ko nga, ibang klase ang kabobohan. Sabi ko nga, walang paglagyan, siksik, liglig, umaapaw ang katangahan.
Oh, kino-connect niya yun sa budget ni Mocha eh. Eh, hindi ba niya nagets na sarcastic yun? Na sarcasm eh, yung post ko na yun, eh, bait talaga yun para mapikon siya. <laughs> Putya, matindi, ginamit niya pa. Ah, pakatanga. Loko-loko talaga, putya. Sabi niya, feeling niya pa pinagkakaisahan siya. Ah, paano? Kaya ka pinagkakaisahan, ayaw ka naman kampihan ni Maharlika. Wala naman tarantadong mga vlogger kumakampi sa'yo dahil baog ka. Hindi ka dadami kasi baog ka eh. Walang gustong kumampi sa'yo dahil bobo ka eh. Sabi nga ni Cutie Patoti, inangkin lahat ng kabobohan at katangahan ni Bobong Lipunan. At nung live niya kanina, mga bossing, inaaway siya. Inaaway siya mismo nung mga nag-live ay yung mga nanonood sa live niya. Inaaway siya doon. Tapos ang daming ano, ang dami niyang mga tinanggalan ng moderator. Pucha, moderator mo, Bobong Lipunan, binabatikos ka. Tapos pag binatikos ka, tatanggalan mo ng jacket. Boo! Oh, tawa ako ng tawa eh kasi nasa opisina ako, pinanood ko yung ano niya, yung live niya. Eh hindi kasi ako subscriber eh. Kaya hindi ako makakomment kasi ay ayaw ko naman mag-subscribe sa tanga. Sabi nung ano ha, ni Spencer ha, <laughs> meron ka daw ano ha, minolestya sa probinsya, nakademanda ka daw kaya nagtatago ka ha. Kapal-kapal ng mukha mo mag-aakusa ha. Loko-loko na to. So ano niya, binanatan niya ng binanatan kanina si Jojo de Guzman. Tapos binanatan niya ng binanatan na naman yung issue ng walang budget si Mocha. Eh wala nga, ano magagawa mo? Tanga ka ba? Walang magkukumpirma. So, talagang dinadrag niya ng dinadrag si Maharlika. Lagi niyang binabanggit yung pangalan ni Maharlika. Bagong Lipunan. Hindi mo ba napansin na si Maharlika iniiwasan niyang issue na yan? Alam mo ba sa live ni Maharlika, ang daming nagbi-bring up ng issue mo na yan sa Banateros? Alam mo ba kahit na isang comment walang binibitawan si Maharlika? Alam mo kung bakit? Alam mo kung bakit? Kasi ikaw lang naman ng tanga-tanga na nagtangka at nag-iisip niyan.